So yun guys, kumain muna tayo ng ano, bibingka. Bumili ako ng apat, pasalubong ko sa bahay. Then kinain ko yung isa. Bali lima yung binili ko. Nagutom tayo sa biyahe. Mga isang oras pa yung biyahe natin para makauwi. Hmm, masarap nga yung ano, yung bibingka ng San Pablo. Sarap. Marami tindahan ito dito sa may ano, along Nay, anong lugar to? Anong lugar to?
San Nicolas, San Pablo.
San San Nicolas, San Pablo. Yan, si ate nagtitinda ng Sabi ko kay yan, si ate nag nagtitinda ng bibingka. Yan. Sarap. Kuya. Ilang taon na kayo nagtitinda dito?
Tagal na, to, two thousand seven po kami dito.
Tagal na.
Doon po ako sa kabila, palipat-lipat.
Sarili niyo yung pesto. So yan, sarili pala nila ate yung pesto. Yan. Marami ditong ano.
Tapat ng hotel, sabi mo.
Oo, tapat ano.
Tapat ng hotel, Blue Park Hotel.
Blue Diamond Court. So yan, tapat ng hotel. O, bili lang kayo dito pag mga guys, napadaan kayo dito mga rider, mga kasamang rider. Yan. Bili lang kayo dito. Sarap. May ano siya, may buko. Yan, special. Nagutom ako kaya tumigil muna ako dito. Sunod na lang kayo guys, sunod. Sarap. So yan, masarap na pang almusal yung ano, bibingka guys. So hindi ko na papatagalin to. Ubusin ko na to kasi malayo pa yung tatakbuhin natin. Sarap.
So from uh, Canlubang, so isang oras na tayo natakbo. Mula Canlubang hanggang dito sa Pablo, so may isang oras pa para sa bahay. So hanggang dito lang guys, uh, please subscribe my channel, Michael Trend Vlogs. Hit the notification bell para update kayo sa aking mga video. Te, thank you. Kuya, thank you. Uh, thank you ha. So yun guys, babalik ulit tayo. So yan yung tindahan ng bibingka ni ate. Ayan. Okay guys, uh, magandang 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 hapon o magandang magandang hapon na umuulan sa ating lahat. So bago ang lahat, binabati ko nga pala ang, ang Team Sueno. Yan, Team Sueno, nagtutulungan laban lakas. So founder, uh, Jamin uh, Magic, founder head, Jamin Magic, and then may mga co-founders. Online T V, yan. Si Agatha Carnel Studio, yan. From uh, Canada, siguro si Ma'am Agatha. So, Ma'am Jamin Magic from uh, Korea. Yan, ating uh, head founder. And then, uh, hindi ko na kayo maisa-isa. So, marami. And then, uh, down the line, admins. Mega, mega shoutout sa inyong lahat, admins. And then, uh, members. Then, uh, mega, mega love shoutout. Mega, mega love support sa inyong lahat, members ng Team Sueno. Yan. So, yan guys. Uh, more or less, uh, nasa two hundred plus na tayo na team. Team Sueno, yan.
Paano masabi?
Nasa two hundred plus na tayo. And then, uh, yun nga, ba-, uh, bakit ko nagustuhan mag-Y T guys? So, bakit ko nagustuhan mag-Y T? So, siguro, uh, passion na rin. And then, uh, makapag-store ng maraming videos na mga nakaraan siguro, or yung mga videos na, na ayaw mo nga mawala sa'yo. So kaysa Facebook yung uh, gawin natin, so ilagay na lang natin sa YouTube. Yung sabi nila na may kita daw sa YouTube guys. So sa akin naman, hindi ko naman na inisip na yung kita sa YouTube. So inisip ko yung more, uh, maraming uh, magiging kaibigan sa YouTube. So yun guys. Hindi lang yung uh, sabi nila malaki daw yung kita sa YouTube. Pero sa akin, hindi ko inisip yung kita kay YouTube. So yung sa akin guys is uh, makakita or uh, makahanap ako ng iba't ibang kaibigan sa larangan ng YouTube. Uh, YouTube uh, live. So yun guys, hindi ko naman na uh, inisip na magiging ganito yung channel ko. Hindi na, uh, dati kasi nag-post lang ako ng mga videos, nag-upload ako ng mga videos sa aking uh, YouTube channel. So nga pala guys, ang channel ko dati is uh, Michael Trend. So uh, sabi nila kasi yung Michael Trend is uh, foreigner. So dinagdagan natin. So guys, ginawa natin uh, Michael Trend Vlogs. So lahat ng mga naisip ko kasi, kaya nilagay ko is trend. So ma-i-upload ko yung mga
Paano masabi?
ng iba't ibang uh, vlogger natin. May upload yung kanilang mga trending videos. So ko, parang kokopyahin, ni-reuse. So naisip ko na bawal pala yun kay Y T, yung mga reuse sa content. Kaya nag-isip tayo ng uh, panibago nating content. So dinagdagan natin ang Michael Trend Vlogs yung channel natin. And then ito nga, medyo mga kalokohan yung mga dating pinag-upload ko. So ngayon, nag-upload tayo ng content for uh, agriculture. So yung paano magtanim, yan, mga tutorial paano magtanim. So more uh, more on ano na yung ano natin, channel natin guys, more on agriculture. So about sa pagtatanim, mga gulay, puno, kung ano mga prutas. So ayun guys, bali naisip ko na ito yung magiging content ko, yung uh, about agriculture. Meron tayo sa tatay ko ng pagtataniman, yung uh, lupa na pagtataniman. So ito nga, pinaram tayo ng uh, pinaram si Michael Trend Vlogs ng taniman, yan. Nakikita nyo yung taniman, malawak yan. Taniman ng mga gulay, papaya, prutas. So nandito nyug, nandito rin rambutan. So iba't ibang uh, puno o prutas ang nandito at saka mga gulay. So pwede ka magtanim dito ng kahit ano. So ito nga, pinahiram tayo ng tatay ko ng taniman. So uh, more uh, two hectares. Yan. So bilang uh, support sa channel ni Michael Trend Vlogs, uh, more on agriculture.
So yun guys, bali itong uh, lupa nito is dito kami dati nakatira guys. Yan. Malawak ito. So dito kami lumaki. So one year old pa lang nandito na tayo sa lugar na ito. And then uh, Lumipat lang tayo guys. Lumipat lang yung mga magulang ko sa kabilang lote. And then yun nga guys, uh, hindi ko na papahabain pa itong uh, video na to. So kung gusto nyo ng maraming uh, matutunan about uh, Michael Trend Vlogs, about sa about kay Michael Trend Vlogs, pagtatanim, so tutorial about pagtatanim, about agriculture, please uh, comment below uh, kung ano yung uh, gusto nyo pang uh, ipagawa kay Michael Trend Vlogs, please comment below, and then uh, please uh, support my uh, channel, Michael Trend Vlogs. So guys, maraming maraming salamat at uh, naway uh, pagpatuloy pa natin yung uh, mga pagbablogs natin. So tulong na rin sa ating uh, hindi na lang, hindi na lang din passion, sarili na lang natin para makatulong din tayo sa mga ibang YouTuber. Then guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Kung hindi ko pa subscribe sa aking channel, please subscribe my channel and then hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video. So guys, bye-bye!